Trillanes the fourth. Sen, magandang hapon po. Si Lourdes po ito, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Good afternoon.
Good afternoon po, Miss Lourdes at sa ating mga listeners.
Kayo ho ba ay kontento or may masasabi sa inilabas na S A L N, nilalaman ng kayamanan, ari-arian dito pong sina Senador Bong Go at Bato de la Rosa?
Alam niyo, malaking kasinungalingan yan at uh, kung titignan lang nila kung saan umuwi na bahay yan si Bong Go, eh makikita nila na hindi pwedeng um, ya, ganun lang baba yung diniklara niyang S A L N. Eh nakatira sa Ayala Alabang yan. Up four floors yung bahay niya, may elevator pa eh. Eh magkano ang bahay doon? So, daan ng milyon po ang halaga nun.
Sa, sa tingin niyo po, yung nilalaman ng kanyang S A L N ay hindi totoo?
Hindi po totoo. Malaking kasinungalingan, kagaya ng nasabi ko. At uh, ito ay pwedeng, pwedeng imbestigahan ng media kahit um, samahan nila, buntutan nila kung saan umuuwi yan, makikita nila sa Ayala Alabang na napakalaki. Apat na palapag po, four stories, may elevator pa. Ilan po ang kotse niyan? Magagara mga kotse. Alam niyo yung mga Escalade na bulletproof, uh, higit po ng sampung milyon yata yun.
Mm-mm.
Bawat isa, eh, ilan ang nakaparada sa kanilang bahay. Kaya, eh, tayo na mga ito.
Uh, Sen, tatawagan ka po. Uh, Neil, patawagan uli. Napuputol-putol si Sen. Maganda yung mga binabanggit kasi niya. Ano po? Uh, kay Senator Antonio Trillanes, binabanggit niya po na panahon na para rin imbestigahan kung totoo ba yung nilalaman ng S A L N ng ating mga senador, especially binabanggit niya po etong si Senator Bato, uh, Senator uh, Bong Go. Si Senator Bong Go po ay mayroon pong S A L N. Sa kanyang S A L N siya po ay may kayamanan. Actually, wala yata siyang utang ang pagkakaalam ko eh. Uh, thirty-two point four three million. Si uh, si Senador Chiz nga eighteen million. Okay. Uh, Senator Antonio Trillanes, ulitin ko lang para ho sa inyo, kasinungalingan ang nilalaman ng S A L N ni Ginoong Bong Go.
Opo, malaking kasinungalingan yan at sabi ko nga po, doon pa lang ho sa bahay niya sa Ayala Alabang na apat na palapag, uh, four stories yan, may elevator pa, eh makakalahating bilyon na. O tapos yung kotse pa lang po na mga Escalade na mga S U V, mahigit po sampung milyon na kaagad yun, eh ilan po yung nakaparada sa garahe nila. Kaya pinagloloko na po tayo niyan.
Bilang isa pong dating mambabatas, sinasabi rin ho ba ninyo na yung S A L N pala da, nadidenggoy, naloloko? Pwedeng lokohin, dayain?
Kung hindi po magsasabi ng totoo yung, yung senador, eh, ganun po ang gagawin nila. Pero yan ho, napaka-obvious kasi um, alam nyo, doon lang ho, sa uh, inuuwi ang bahay, doon na nila makikita. At uh, sadly, wala hong ganong uh, mekanismo yung ating gobyerno na para makikita nila kung kung nagmamatch nga yung S A L N doon sa totoong pagmamayari nila.
Mm-mm. Mm-mm. What if pwede hong sabihin na hindi akin yan, nakikitira lang ako sa ano, sa lolo ko, sa tatay ko, sa nanay ko.
Meron po kasi yung tinatawag na beneficial owner na kahit hindi sa'yo nakapangalan, pero kung ikaw ang perming gumagamit, ikaw yung beneficial owner.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya hindi po pwedeng uh, sabihin yon. Kagaya ho ng, kunyari, itong sa case niya, sa bahay niya, kahit hindi ho nakapangalan sa kanya yan, dapat, dalawa lang ho yan.
Mm-mm.
Is either umuupa ka or ang may-ari mo, ang may-ari ng bahay is either magulang mo na noon pa, na nakikitira ka lang, or talagang sa'yo yan, pero sa iba mo lang ipinangalan.
Mm-mm.
Hindi ho naman, yung mga ordinaryong Pilipino, alam nila yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kapag umuwi sila sa isang bahay na hindi sa kanila nakapangalan, ibig sabihin nun ay umuupa sila or nakikitira sila sa kamag-anak.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Pero yung ganito, hindi ganun eh. Um, ano lang eh, may mga dummies, may mga fronts, so nakapangalan sa kumpanya, pero talagang kanila naman.
Mm-mm. So pwede hong sabihin po ninyo na totoo ang sinabi ni dating Pangulong Duterte na bilyonaryo si Bong Go?
Yun na nga po mismo. Bakit sasabihin ni Duterte na bilyonaryo si Bong Go? Saan galing yung negosyo nito? Eh, simula um, early two thousands, eh, executive assistant lang naman siya ni Duterte. Saan ka makakita? Wala, hindi naman ho negosyante yan. Nasa gobyerno na yan from that point hanggang, hanggang ngayon.
Mm-mm.
So, di ba? Makikita nyo, hindi naman pwedeng yung negosyo ng sasabihin niya o yung may negosyo yung pamilya niya.
Mm-mm.
Eh sinasabi mo, wala kang kinalaman doon. Ibig sabihin, hindi ka dapat uh, naaanggihan nun. O saan niya kinuha yung bilyon na sinasabi niya? Ni, ni Digong mismo, ha, in-announce mismo sa publiko na bilyonaryo itong tao na ito.
Mm-mm. Uh, ano po ano po ang mapapala ni, Bo, ni, ni Ginoong Go kung itatago niya po yung kanyang kayamanan, sir, para po sa impormasyon ng ating mga kababayan?
Yan. Kapag po kasi diniklara niya yung tunay na yaman niya, ang tanong po dito is yung ill-gotten wealth. At pagka kinasuhan ka ng ill-gotten wealth, ikaw ang magpo-prove sa korte kung saan mo, saan galing yung kayamanan mo.
Mm-mm.
O, mauobliga siya ngayon doon. Tapos tatanungin, nagbayad ka ba ng buwis dyan?
Mm-mm.
Kung sabihin mong galing yan sa iba't ibang negosyo. Pag titignan naman yung tax records, eh wala ka namang binabayaran na buwis. O, problema ho yun. Ang daming palalim ng palalim ng problema mo kapag diniklara nila yung tunay na halaga.
Mm-mm.
Kaya ganyan po ang ginagawa nila, tinatago nila yung tunay na kayamanan nila.
Bukod doon kay Ginoong Go, uh, Ginoong Trillanes, may mga questionable pa hubang S A L N kayong nakita ng mga dating kapwa niyo senador?
Eh, yung kay Senator Chiz Escudero, eh malabo naman po yun.
Mm-mm.
Ang lumalabas nito, eh, siya na yung pinakamahirap na senador. Eh nakita naman ng mga kababayan natin yung lifestyle ni ni uh, Heart Evangelista, yung asawa niya.
Mm-mm.
Eh paano yun? Saan galing yung mga yon? Mga diamanteng daang-daang milyon yung halaga. Eh itong si Heart Evangelista, kahit sabihin mong isang sa um, ano siya, yung model siya ng mga uh, mga advertisement, eh hindi ho ganoon, hindi aabot ng ganoon.
Mm-mm. Branded. Mm-mm. Mm-mm.
Oh, yun po ang malaking milagro diyan. Eh pero ta- talagang tahasan na ho yung yung lokohan. Alam niyo po sa Singapore, meron silang ahensya na tinatawag na um, Corrupt Practices Investigation Bureau.
Mm-mm.
Yung ahensya na yon na nasa executive branch, ay kaya nilang mag-inventory. Ini-inventaryo lahat kahit sa loob ng bahay mo. Pwede, pagka nasuspetsahan ka ng corruption, kaya ka nilang i-detain for two weeks na hindi ka walang hindi ka lalabas. Tapos lahat ng kahit painting yan, appliances, furniture, eh minamatch yan, binepresyohan. Ini-inventaryo nga po. Ganon. Ito, hindi to tatagal sa ganon. Eh, yan o si Chiz, Senator Chiz, nakatira ho yan sa New Manila.
Mm-mm.
Eh, may elevator po yung ano niya, garahe niya na. Binababa. O tapos, napakaraming magagarang mga kotse niyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun nga po, eh, siyempre ako, alam ko yun. Yung publiko, hindi naman alam yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya pagka may ganyan na ano, kikilabutan ka naman na bakit naman tahasang lokohan ang nangyayari.
O, pero yung mga asawa daw po nila may prenup sila. And pangalawa, eh, kumikita naman daw, daw po yung mga asawa nila uh, sa pagmomodel, pag, pag, pagkukuha ng mga mamahaling advertisement.
Eh, alam niyo ho, yung konsumo pa lang ni, ni Heart eh, sa mga gastusin niya, eh, ano eh, makikita mo, hindi aabot eh.
Mm-mm.
Hindi po kaya umabot.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi may mga mas, mas sikat na mga artista di hamak ang lista. Hindi ho kayang tapatan yung niya eh. Kunyari, ito hong sila Ayun nyo na ho, o kung sino, yan sila Ann Curtis o Kathryn Bernardo na mga bihamak na masikat sa kanya, pero hindi nyo nakikitang nagbibilihan ng mga diamanteng mga daan-daang milyon ang halaga.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nila yon, pero pag uh, kahit kumaka isang bilyon ka ho kasi ng kita, eh, talagang sobra-sobra na yon, sikat na sikat ka na.
Mm.
Eh bumili ka ng kalahating bilyon na mga diamante, eh di uh, naubos na ho yung napundar mo. So, ibig sabihin, talagang iba ho ang pinanggagalingan niyang mga pinagagastosan ni Heart Evangelista.
Sa opinion ho ninyo, ito lumabas na, may iba questionable, kahit yung netizens kini-question yung mga S A L N nila. Mahina ho ba yung ibang tanggapan ng pamahalaan para sana uh, imbestigahan na ito'y harapat at garap, uh, garapala na po na panloloko sa atin?
Ano po, napakahihina ng mga institusyon natin. Alam niyo po, dito sa bansa natin, wala nga tayong anti-corruption agency sa executive branch. Kaya napansin nyo, pagka nakita nilang may mga anomalya sa isang departamento, gumagawa ng mga mga ad hoc o mga temporary bodies like yung I C I para imbestigahan yon. Kagaya nga nung sabi ko, may mga bansa ho na mga dating mga corrupt na bansa na naayos nila yung kanilang korupsyon, meron silang itinatag na mga malalakas na mga anti-corruption agency na under the executive branch.
Mm.
Wala po ang Pilipinas na ganon. Itong ombudsman po, ito ay para sa mga paglilitis na. Hindi po ito yung proactive na nag-iimbestiga pagka may suspecha pa lang.
Mm.
Hindi ho ganon. Kaya ito, nalalaman na lang ng mga Pilipino pag putok na putok na, pagka sobrang lala na. Sa ano, dyan ho, sa Taiwan, sa Singapore, Hong Kong, sa Germany, Canada.
Mm-hmm.
Kaya limitado ang korupsyon sa kanila kasi meron silang mga ganong mga ano, uh, ahensya under the executive branch na ano pa lang, konting singaw pa lang eh nag-iimbestiga na.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ho na, na susupil ka agad nila yung mga ganyang anomalya.
Sa tingin niyo ho, walang mangyayari po dito, uh, Sen Trillanes?
Meron naman pong mangyayari, may makukulong na pailan, pero pagka nakalimot na naman ho tayo, babalik na naman. Kagaya nung sa Napoles scam ho, di ba?
Mm-mm. Yes, P D A F. Mm-mm.
O, yung sa P D A F, galit na galit din yung mga Pilipino noon. O, ang daming nakulong ho noon. Na may tatlong senador, mga ilang congressman. Pero kinalaunan, ano hong ginawa ho? Pati ho botante, eh, kasalam, kasama ho sa kasalanan dito, eh, binoto pa nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ho ba? O, ito na lang si Jinggoy. Kinulong na ho eh. Noong twenty twelve, na-involved na sa corruption. Pero nung humarap sa botante, eh nakalimutan, binoto ulit. Eh ano hong aasahan natin? Kung, nag, kung nagnakaw noon, eh ngayon magnanakaw. Eh, yun ang nga nangyari.
So it's uh, basically everybody's fault in a way.
Mm-mm.
Um, pero primarily yung mga ahensya ng gobyerno, yung mga institusyon natin na supposed to be sila ang nagbabantay nito, eh minsan kasabwat na.
Mm-mm.
Ito nga ho, isa sa nakasuhan eh, commissioner ng C O A. Eh yun pong C O A ang tagabantay ng korupsyon.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun ang malaking problema natin.
Mm-mm. Sen, um, baka, baka ho pwedeng maipaliwanag lang yung ibinanggit niyo ho kahapon kasi nakuha po namin sa Twitter po ninyo na ipinatatawag ba ng I C I etong si Go? At may binanggit ho kasi kayo na parang tumanggi siya o ayaw niya. Ano po ba yung katotohanan dito? Sabi ng I C I hindi raw po totoo.
Meron pong feelers o pinasabihan. Ang pinasabihan siya na, na baka imbitahin siya sa I C I. So, yun nga, according sa aking impormasyon, ang sagot eh, hindi daw siya hahanap unless may mga kondisyones. Kasama nga sa kondisyones na yun, eh, may taga-abogado siya.
Mm-hmm.
Itong si Bato daw, tsaka si Imee, isasama niya para hindi, hindi siya ma-sentro. Pero wala pa po yung formal na imbitasyon.
Mm-mm.
Kaya nga dun sa aking message, nananawagan ako na i-pressure natin, patawag ng I C I si Bong Go.
Mm-hmm.
Kasi ito, maliwanag po yung korupsyon dito. Binigay po sa tatay at kapatid yung seven billion pesos worth na kontrata. two hundred contracts po yan.
Mm-hmm.
Ginamit yung kanyang posisyon, yung kanilang pagkasanggang dikit ni Duterte para mabigay sa tatay at kapatid niya yung billion-billion na kontrata niya.
Si, mm-mm.
Maliwanag po na, na krimen po yan yung ginawa nila.
Si Bong Go lang po ba dapat ay ipatawag, sir?
Eh dito sa aking issue, eh, kailangan siya ipatawag, pati na yung tatay at kapatid.
Mm-mm.
Ipaliwanag nila. O kasi sinasabi ni Bong Go, eh, di naman daw nila kaano-ano yung wala siyang connection dyan sa Discaya. Eh, maliwanag po, may sinama ako mga kontrata doon, limang malalaking kontrata, uh, aabot po ng nine hundred million pesos, na joint venture nung tatay ni Bong Go kasama si Discaya.
Mm-mm.
So, tatanungin lang dapat ng I C I yan.
Mm-mm.
Paano kayo nagkakilala? Kasi nag-partnership kayo, kailangan medyo malalim-lalim yung samahan nyo, tiwala nyo sa isa't isa, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
So, paano nyo yun? Tapos, hindi lang isa yan, limang kontrata yan. Kaya, marami hong madidiscover yung mga uh, I C I pag pinatawag sila.
Pero ito po, ito po ba confirm na kung siya po ipatatawag o hindi? Pwede ba siyang, pwede ba siyang uh, uh, protektahan ang pagiging senador niya?
Eh, Eh, di ba ho, nagpuntahan na doon sila Chiz, Joel, o doon sa I C I.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Hindi ho, hindi ho pwedeng ano ka, pati si Romualdez nagpunta na rin doon.
Mm-mm, mm-mm.
Kung talagang wala kang tinatago, eh bakit ka ano, hindi haharap dyan? Di ba? O, isa hong magandang itanong ng I C I sa kanya, eh, totoo ba na ikaw ang nag ang nag uh, rekomenda at nagtalaga kay Bernardo, yung Usec Bernardo, na siya yung mastermind o ang arkitekto for that matter nung pagkamada ng modus sa D P W H?
Mm-mm. Mm-mm.
Yan po, tao ni Bong Go yan. Yun po ang problema nila.
Mm-mm. Sir, ano ba ang inyong mensahe sa ating mga kababayan sa mga usaping ganito? Eh, namimiss ho kayo dahil po sa sobrang uh, tapang ho ninyo magbulgar ng mga katotohanan at, at mga usapin laban sa kanila.
Uh, sa ating mga kababayan po, alam ko tayo ay uh, nadidismaya at nagagalit sa mga pangyaring ito. Uh, pero oh, wala po tayong magagawa kung hindi pagtiwalaan po yung I C I na ginagawa nila yung kailangan nilang gawin. So i-withhold natin yung ating judgment until lumabas yung uh, kanilang mga findings. So ngayon, at least meron ng mga nakakasuhan, magandang panimulayan, pero marami po tayong pwedeng rekomendasyon na uh, para tuluyan ng matanggal itong korupsyon sa ating gobyerno. Uh, pero ano po yan, uh, that's down the road. But for now, kailangan po nating ano po, pagtiwalaan muna natin yung ating itong I C I na sa ganon eh hindi magkagulo-gulo ng tuluyan.
Sen, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo. Good afternoon. Ingat po.
Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Lourdes.
Mga kasama si former Senator Antonio Trillanes the fourth.